Good evening mga idol, nandito tayo sa ating sa Barangay Consuelo. Sugata sa ako maguyang nanguhanan tayo sa Nambayo. Napakaganda ng area mga idol. Masarap ang isdaan dito. Tingnan natin kung may huli yan. Si Parekoy T V nanayos.
May
Utol Parekoy T V.
Anto tanay, kaya ka magdugduyog.
Oh.
Lagay na dito, ilagay.
Biya kayo magkargalog. Biya kayo magkargalog.
Oh, follow, i-follow si Parekoy kay mga presko na isda.
Dire anay.
Oh, Parekoy T V.
Welcome. Parekoy T V.
Shout out kay Parekoy T V.
Karon pa may kauli, ikaw. Di kami sa laod.
Mga idol.
Aming hangin.
Hindi si Ugor, nakakita si Ugor.
Hindi, ya mga.
Ya, kung may saka ko ba, no?
Tayos, grabe ka presko.
Ya, pay saka ko gita.
Grabe mga idol. Basta magkugi ka sa dagat. Basta magkugi, may grasya. Hmm. Nayusay, single net. Ano mga idol? Libre na, preskong presko.
Alay malagay ito yung vlog. Ah. Nakampa dire.
Ayos, ito yung lapis.
Kailan mo anay oh. Natawag anay.
Lapis-lapis.
Mo anay pencil. Sa Bisaya lapis. Tagalog o sa English pencil. Wala tao ni buat pila rin ka kilo.
Hmm. Kalamansi. Kinilaw na agad kay mga para pa ba? Kondisyon mga idol.
Kinaboy lang ani. Kinaboy lang. Suka hayang-hayang na oh, pambalot. Mix. Sagulon. Mhm. Gamay ra man at butangan. Siyempre mga idol, may cook talaga para kumpleto ang kinilaw natin. Oh, budol fight na. Let's eat.